Dito tayo kasi gusto ko pang makita yung nasa baba.
Nung nasa taas kasi kami, nakita ko, uy, may mga flamingo sa baba. Kaya bumaba ako. Akala ko totoong flamingo. <laughs> Yung pala, mga ano lang.
Ayan. Pabalik ba yan doon sa taas? Parang dito ako galing. So, akyat ako. Wow. <laughs> Akyat talaga to. It says no entry. Ah, you can go up.
Ito ang vantage point, 300 meters, 105 steps at aakyatin natin yan.
Yan. Akyatin natin. Sabi daw ay mabilis lang. Ang bilis ko naman. Oh. Wow. Ayan. Ganda naman ng shape ng building na yan. Yan yung pinuntahan natin. So, dito muna tayo umikot kasi may tao dyan. Ayan. Oh my God. Ayan. So, ayan. Umakyat tayo dyan kanina. And then, my God. So pagod. Sabi saglit lang, saglit lang. Saglit nga lang siya. Mabilis lang. Ang bilis kong nakaakyat. City. Nangalay yung kamay ko. Garden Grove.
Wow.
呢度啊，對頭車咯，咁條路就係咁一個人行嘅啫嘛。
Ang ganda pala dito. Ayun yung red na kahoy.
因為你唔想落
Tapos andyan yung pinutin kanina. Ayan.
係啊，
Oh my God, nakakalula. Oh, nakakalula siyang tignan. Pero ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, oh. Nanginginig yung tuhod ko kasi baka mabitawan ko yung cellphone ko. Ang ganda. Oh. Yan ang Hong Kong Park. Oh. Ito naman. Now, baba na tayo. 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 7, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 7, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 58, 59, 60, 61, 2, 63, 64, 7, 88, 89, 90, 91, 92, 94, 95, 96, 7, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4. Ayan. So, inakyat na natin. Dito na tayo. Sa Tai Chi Garden.
So ito yung view sa taas, medyo mahangin siya, kaya maganda. Tapos, ayan, mag 360 degrees lang tayo para makita natin ang kabuuan ng paligid.
Okay. Mag 360 degrees lang tayo dito. And ayan. And back.
Please don't forget to hit like, comment, subscribe, and share if you liked this video. Thanks so much for watching. Bye!